Nga rod B B M pinaka nakangingina mo ti bigasan dapat uh, palakaumutan ata agrigrigat kami mo kababayan mo uh, aggapgapas uh, agraraop ammo mo dayta ko. Sige ma, lay nilatan.
Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi kayo updated sa mga pinupuntahan inepalan at sinasawsaw namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, mamaya na ako mag-upload ng epalogs natin. Pero ito nga mga kabatang helmet, habang naghihintay kami dito ni Videographer, may nagbigay sa atin ng malakasan na leaflets, no? Kasi naghahanap din ako ng pangmalakasan na bahay mga kabatang helmet. So ito, maganda to kasi rent to own. Pero bukas pa tayo makakapag-tour or makakapag-site visit. Pero nakakakwentuhan namin si Ate Rochelle. So siya yung magiging ahente natin. Nagtatago siya sa likod. <laughs> O diba, ang payat niya.
Hello po.
<laughs> Kasyang-kasya siya.
Rent on po. Ah.
O ayan. Siya po ay tiga Isabela.
Yes, kailokan man. Datoy nak, Bulacan. <laughs>
<laughs> Papabatiin muna natin mga kabatang helmet. O sige, batiin mo na yung mga kamag-anak mo, mga friends mo.
Hello sa mga taga Isabela dyan, nandito na ako sa Bulacan, ahente, sa lahat ng naghahanap ng bahay, rent to own, mura at affordable at maganda. Dito na kayo sa Deca Homes, Meycauayan. Hello po. Uy, ito'y kayo Bulacan nga, agbirokti, napintas nga balayo, ta, rent to own lang daytoy, mga kabagyak, mga kamag-anak ko. <laughs>
<laughs> I-shout out mo sila. <laughs> Ito mga kabatang helmet. Nakausap ko si Rochelle, nakakwentuhan namin kanina ni Videographer. Pero hindi nga siya nakaboto last election kasi nandito siya sa Manila. Kasi uh, nakaregister siya sa Isabela, di ba?
Yes po.
Bali, Ibanag ka talaga.
Ilocano.
Ilocano. So iba pa si Ibanag, iba pa.
Wait. Uh, Igorot, ma'am.
Ah, Igorot naman yon.
Igorot po.
So ito mga kabatang helmet, nakachikahan namin siya kung sino yung ano, parang posible niya iboboto last election.
Wow.
Ang sagot niya, syempre, si B B M kasi nga, Ilocano nga siya. Ganun naman talaga kasi di ba regionalistic. Pero tinanong namin ulit si Ate Rochelle kung ngayon ba, sino, pa rin, sino na yung pipiliin mo?
Si Leni, kasi noon, sabi ko sa sarili ko, si B B M, ba't ngayon napakamahal ng bigas? Ka Oo, ang mahal.
Mahal ba?
Kaya sana, B B M, Leni na lang.
<laughs> Tapos ito pa mga kabatang helmet.
Uh, hello.
Kaya siya napilitan din na pumunta ng Bulacan. Ha? Ang hirap nga din ng buhay. Nakipagsapalaran dito si Rochelle. Kaya dapat kumuha na po kayo ng kanyang rent to own na row house from Urban Deca, di ba?
Yes po. Yes po, ma'am.
Tapos bukas abangan natin siya kasi itutour na, itutour niya tayo dun sa kanyang site. O, di ba? O, pati may manager mo.
Hello, Ma'am Alo, Sir Don. Nandito na ako sa vlog ni Batang Helmet. <laughs> Uh, like Follow po, like and follow po sa page ni Batang Helmet. Sobrang bait po niya, sobrang ganda, solid na solid. <laughs>
May gusto ka bang sabihin sa nararanasan mo ngayon bukod sa ang taas ng presyo ng bigas? Ano pa masasabi mo?
Dap,
Eh, di ba nag, ano, nag-launch ng Bagong Pilipinas? Nabalitaan mo ba yon?
hindi po kasi tutok po talaga ako sa pagre-rent on.
Totoo. <laughs>
<laughs>
Oh, di ba?
Kailangan kumita eh.
Talagang todo kayod si Ate Rochelle.
Ah, yes po.
Hindi yan na alam ang mga ganap, pero ano bang, baka may mensahe ka kay P B B M?
Uh, yun po.
Eh, Ilocano mo na. Ilocano naman siya eh.
Uh, nga Rod B B M, pinaka nakahingi na mo tibigasan, dapat uh, palakaumutan ata, agrigrigat kami mo, kababayan mo, uh, agkapgapas, uh, agraraop, uh, ambo mo dayta ko. Sige ma, lay nilatan.
So, ayun mga bata helmet, ha, bukas abangan nyo kami with Ate Rochelle. Bukas tour niya tayo dun sa site nila, sa Urban Deca.
Yes.
So, ayan, wala namang bang gusto shout out. Eh, ilang taon ka pala?
Eh, isa mo, I'm twenty-three po, Team Sure Dads lang malakas.
Ay,
<laughs>
<laughs> Yun yung, yun yung team nyo sa Urban Deca.
Yes po.
O, ayan ha, pag nakita nyo itong pagala-gala dito sa S M Marilao, lapitan nyo at bumili na rin po kayo na kanilang rent to own.
Yes. Bili na po kayo. Rent to own po, murang-mura. Sobrang tibay po at sobrang ganda. Complete amenities and uh, secure po ang family nyo dito kasi hindi po kayo mai-scam, one hundred percent legit.
<laughs>
Mako.
Hindi pa siya nakabenta niyan. <laughs> So, ayan mga batang helmet. Bukas basta abangan nyo kami ni Videographer tsaka ni Ate Rochelle. Pag pumunta na kami doon sa site nila sa Urban Deca, sa may, may kawa, sa Luisoy, Meycauayan, Bulacan yung site na pupuntahan natin.
Yes.
So, ayun mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Ayan, meron tayo nakakwentuhan si Ate Rochelle. O, diba?
Hello po mga kabatang helmet. Please subscribe and follow.
<laughs> So, ayan mga batang helmet. Sabi ko kami sa buhay, yung helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Bye-bye!
Uy.